Hindi.
Nag-imbita kayo ng aswang nang hindi nyo alam. Kamusta na ang lola sa Cebu na nagpasaya sa atin? May nakakapangilabot ba siyang mga bagong kwento? At talaga bang may aswang? Sa wakas ay sa tulong ng ating mga nanonood ay naibigay na natin sa kanya ang kanyang pangarap at ito pala ang nangyari sa kanyang bahay. Ayo.
Pwede po kay Nay?
Wow, sosyal.
Ay.
Sus, wow, sosyal.
Ay.
Sus, kumusta daw?
Ikaw, okay.
Long time lang. Mm, tanawa ka mo balay, daghang kay ni ngari diri naman kun nga bugiro nga makauban kay mga ligo sa dagat sa turista.
Tagalog na eh. Hindi kita maintindihan eh.
Ay, sorry. Umakyat na yung mga babaeng lima kabuok dong mataba. Nakaupo na diya sa may pantawan.
Oh.
Sus, pagpunta na yun sa kuan kasama niya mga mga lalaki. Una na, nahugno na daw.
Anong nahugno?
Tanay.
Teka lang, Nay. Natatandaan mo ba ako?
Kasi dong, nakalimutan ko naman kadong. Uy, abi na ako, di na ko niya mo.
Nakalimutan. Oo. Sure ka, Nay? Nakalimutan mo na ako?
Uy, kana! <laughs>
Hala. Bakit? Eh.
Hala, abi na ako dong katubang kauban sa akong pag-umangkon.
Hindi, ibot.
Di pa x-ray ni sa akong pag-umangkon.
Hmm, sabi.
Mm-mm. Titingnan mo yung paa ko. Oh, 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 oh.
May ano ka?
Tingnan mo yung paa. Di tingnan mo yung bahay dito, dali.
Kaya mo?
Na ano? Halik.
Kung may kasama kong kaibigan ko.
Saan, be?
Ayan, ayan sila. Yan.
Saan?
Yan ko yung mga yan.
Hi, hello.
Taga Cebu po yan, taga Cebu.
Hi, kumusta ka dong? Sino kasama mo?
Nay, mga ghost hunter po yan ha.
Mga ligo sila sa dagat.
Hala, paano yan, Nay? Nagiba na pala. Sa, nasaan yung mga bigas mo dyan? Eh, saan ka dadaan dyan?
Tingnan mo yung bahay.
Ala.
Dito lang ko sa kusina. Kasi, kasi mara, kasi mara.
Buti safe ka. Kami, bakit ba nasira?
To, makasama sa pag-umangkin ko.
Oo. Oh.
Ngayon, marami man sila, sampung tao man sila. Yung galing.
So, di rin ay, nilimpyo na siya ngayon, nilinis na siya ngayon. Yung mga basta, wala na iba eh. Iba?
Gibinta na sa kapatid ko. Ah, hindi na ako humahingi.
Nabigyan naman ko kayo kahit papaano. Hindi ba? Yung bigay lang ba na hindi ka nang hingi?
Nabibigyan lang ako one thousand.
Oh.
Ay, wala na.
Wala ka ng bigas? Sige, bigyan din kita ng pambigas mo.
<laughs>
Eh, bakit ka dumidilaw? Na, namuti ka.
Ay, nagwalis ko sa taas kay maraming alikabok.
Mm-mm.
Nagwalis-walis. Wala nga, hindi ko na nga ikaw nakilala.
Hindi, hindi pwede.
Maganda. <laughs> Wala ko doon.
Nanay Meli, relax ka lang ha. Nay, meron akong pagtatapat. Sorry. May kasalanan ako, baka hindi mo ako mapatawad eh.
Bakit?
Baka hindi mo na ako papuntahin dito. Ganyan.
Huwag kang, huwag kang ganyan. Ay, bakit? Bakit?
Di ba may pinangako ko sa'yo dati na sabi ko yung sa T V.
Okay lang. Okay lang sa T V kasi yung bahay, bahay namin na, na kuan, nasira.
Eh, paano yun? Mga wal- hindi ko nadala yung T V, yung pangako ko sa'yo.
Eh, hindi lang, hindi na, hindi lang bali. Hindi madalag, oh, okay lang.
Okay lang yun.
Sige, sige.
May hug kita.
Oo.
Sus, akala nga na ako, ako, akala nga na ako, intaon dili ko ma maalaala.
Namiss ko talaga to si nanay.
Di,
Ito yung huling pagkakataon sa ngayon na mabibisita kita dito kasi matagal ako mawawala.
saan ka pupunta doon?
Mag-a-abroad na kasi ako.
Wow.
Pero hindi ko alam kung kailan kita makikita uli. Okay lang sa'yo.
Saan? Okay lang na dong, oy. Then, saan ka mag-abroad daw?
Oo. Ako?
Oh.
Mag-iisip pa ako na eh.
Ah, sikat ka.
Oo, ganun talaga na wala, ano, wala pa ako sa mood eh. Kung saan, saan ko gustong pumunta, mag-iisip pa ako.
Ah. Hmm.
Why? <laughs> Aswang! Tutok mo dito, aswang! Nay, nakita mo bang nagseryoso ako?
Seryoso?
Hindi.
<laughs>
Ay, wag mo akong ginaganyan.
Hindi siya naging seryoso.
Tay muna sila, may kukunin lang sila, Nay.
Ihatid mo na kami.
Magkwentuhan tayo saglit dito. May bibili, may bibili lang sila.
Sabi sa pag-umangkin ko, ay, Ate Mili, nakalimutan ka na.
Mm-mm.
Oh, pinako, di ka tumalimot sa akin.
Oo.
Kay, mabait, mabait ka to.
Hindi naman ako.
Mabait.
Thank you po. Hindi, busy lang talaga, Nay.
Mab mabait to. Hindi to. Pupunta talaga dito kay mabait yun.
Hindi, Nay.
Pa,
Ako talaga, hindi ko naman ma-promise sa'yo na palagi kita mapupuntahan dito kasi di ba alam mo na, daghan ko'y trabaho.
okay, marami, marami, mga, marami.
Nay, ay, may...
Uy, ang taon kaluoy.
Oo. So, Nay, huwag kang mabibigla, Nay.
Unsa?
Baka may sakit ka sa puso. Sa wakas ay ito na ang ating sorpresa kay nanay, yung kanyang hiniling na T V. At syempre may kasama na yung radyo. Iba yung saya nung ibinibigay na namin sa kanya ang T V.
Ay, salamat. Sa'yo na akong nag, sa'yo na akong
Galing yan kay...
Ay, hindi.
Galing yan sa apo mo.
nagpasko. Oy.
Galing din niya sa ano, sa mga sumuporta, mga nanood.
Sa'yo ako. Wow, sabihin mo salamat ha.
Ay, ay hindi pa pwede.
Ano man?
Ayoko. <laughs> Ikaw na.
Ay,
Kunin mo to na eh.
Charot.
Kaya mo ba?
sala, salamat ha.
Ayan, sige, bigay mo. Bigay, bigay.
Oo.
Salamat dun, salamat.
Ayan.
Nay, nilalamig si nanay.
Salamat.
Oo. Ay, may relax lang ha.
Salamat, naglinis, nag, nag, naglinis, nag,
Eh, ibutang lang, ibutang para dili
Hindi, baka ma uy, baka maano ba?
naglilinis ako sa taas.
Wala kang problema sa puso.
Sa awa ng
Okay ka lang?
Relax ka lang ha.
Okay ka lang?
Diyos, sa, sa awa ng Diyos, wala yung tao, sa awa ng Diyos.
Oh, wow, nice. Apir, apir.
Apir.
Oh, ayan, ito pa, may radyo ka pa.
Radyo nga na ay Radyo nga na ay kuan, battery.
Ay, salamat. Sal ay, ay, salamat dong.
May battery pa yan ha. Hindi, sa tanan, it's just a thing.
Naay pa'y baterya dong.
It came from the Lord.
Mm.
Ginamit lang tayo yung konti, yung channel natin.
Yes.
Wow, salamat, salamat kayo dong ha.
Diba? Ay!
Dong, salamat.
<laughs>
Salamat. Thank you very much.
Naiyak naman ako.
Oo.
Ah, ay, ay, gala.
Ganyan, iba yung feelings, no?
Kasi, oh,
Ang sarap. Sige, unbox na natin to, guys, para mas...
Pogi, mga gwapo.
Ayoko na pinaghihintay, ang tagal.
sige na, unbox mo na.
<laughs> Unbox na natin. O, doon na lang.
Oh,
Magkaon ka?
may video mo? Ayaw, sa inyo na yan.
Sige lang.
Thank you very much.
Hindi, sa'yo yan.
Thank you. Ayaw, balo na.
Sa'yo yan, merienda.
Balo, balo na lang na inyo kay.
O, o si balon. Baon?
Oh, baon na lang na.
Dili, pasal iba ang pasalubong to. Huwag ka mag-alala na hindi kami aswang. Tutulad, tutulad mo pa kami sa inyo.
Adili, oy, kay.
Dahan lang ha, kay yung bahay namin ipagiba man is pag pagdandahan ha.
Hello.
Na lang ni balay.
Saan mo ito ipepwesto na, if ever? Kasi unbox na natin ngayon.
Dali, halika.
Kuryente ka pa, di ba? Ang linis, no?
Oo, oo. Halika.
Pakita mo yung ano.
Halika, halika, halika. Dahan-dahan lang ha.
Nay, hindi ba ito bibig? Ba't ang
Nakatagilid na yung ano, no?
Ay.
Nakatagilid na, Nay, eh. Okay lang ba, Nay?
Di, agi oh.
Huwag lang naman masyadong gagalaw, no?
Dito. Dito daan ha.
Iba na siya, malambot na siyang apakan.
Mga, dahan-dahan lang ha. Oh.
Parang umuuga.
Dito ka dadaan, dito.
Parang umuuga, eh.
Hindi, solid to, solid pa rin to.
Dito, oh. Ay, sa tingnan mo.
Ito yung nasira.
Oh, mukha na. Kay, sus, dito man in town. Ay, Ginoo ko. Maria.
Ayan, dyan kami ano nun, tinanggap ni nanay niya. Tingnan nyo guys, so si Rana.
Oh.
Saan mo i-display yung T V mo na, yung bago mong T V?
Ay, di, di na ako, di, di ako sa
Bibigyan ka na, dadali mo na lang doon sa bahay, sa isang bahay.
pag-umangkin ko, dali natin doon. Di, oh, hatid mo ko.
Hatid kita doon ngayon. Para safe, no?
Oh, kay ko, baka nakaw, mayroon manakaw dito. Natin to.
Hatid na lang natin. Hatid ka namin.
Dali ka, iwan na na dito.
Ay, yung radyo, iwanan na lang dito.
Kay, mm.
Sige, patest muna natin yung radyo ni nanay. Na hindi lang kita mabilan ng D V D.
So,
Naghanap ako ng D V D. Wala, Jod.
ayaw na, wag na lang. Lang, na radyo, oh, masaya naman ka dyan.
Oh. Ay.
Ah, <laughs> masaya naman dyan.
Alam mo na, parang yung sina- sinabi mong may radyo naman, masaya, masaya ka na dyan.
Masaya na ko dyan.
Alam mo ba yung, yung heart ko, parang merong, may, dum- may dumaloy na gano'n.
Wow, social. Oh, yes.
Ang sarap sa pakiramdam, guys, yung narinig mo yung appreciation ng tao.
Hmm. Mak thank you, thank you.
Siyempre, sa tulong din ninyo, yung mga nanonood, mga sumuporta, talagang kayo yung ano dyan, hindi ako. Ano lang tayo, tulay lang tayo.
Na, oh.
The Bluetooth device is connected successfully.
Eh, yung F M, yung kay Tia Deli, gusto mo.
Oh.
Sige nga, pakinggan natin yung tunog, oh.
Bluetooth device is ready to pair.
Ulam.
The Bluetooth device is connected successfully.
<laughs>
Hala, power off.
Oh, pareho niya isa isaksak.
Sorry na yan, mumurahin pa yung nabili kong radyo, pero okay lang yan.
Okay ra, oy. Kahit mumurahin, galing sa heart.
Aww.
Heart yun, galing sa puso.
Ang sarap sa ang sarap sa heart naman mapakinggan.
Salamat, salamat jud kay nalaala mo si nanay nimo dong.
Oo. Thank you, Nay.
Salamat jud. Praise the Lord jud mo dong. Praise the Lord jud dong.
Love, love.
Praise the Lord jud dong. Praise the Lord.
Ay, nakangiti ako, Nay, ah.
Pagdasal tag pagdasal tagid mo dong gabi-gabi. Mm, maganda, maganda katawan, malakas. Ganun yan. Ganun yan.
Ay, oo, Nay, nakangiti ako, Nay, ah.
Pagdasal. Hmm, natingnan mo. Ngiti jud siya.
Uwi na tayo.
Oy, kuan rin doon mo.
De, joke lang. <laughs> De, ha, malipay ko, if, if malipay, if mali,
Ma ah, ah, masaya ako nga nandito kayo.
pag malipay ka, pag masaya ka, masaya din ako,
Masaya, masaya.
Kung saan ka masaya,
syempre. Ang ka masaya, Nay, masaya din ako.
Yan. <laughs>
Ay, appear. Appear.
Nag, nagta, nagkita mo yung pag sus, pagdasal ko sa Ginoo, hindi gid malimot na ako, oy.
Ay, ano, walang ano.
Kadto.
De, joke. <laughs>
Joke, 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 joke.
Eh, just lang yan. Charot. Uy, Nay! Oh my gosh.
Dire.
oh!
Ay, di kay ang bahay natin.
Whoa!
Gisaksak, saksak na dito mo.
Talon na, talon, talon, talon.
Whoa!
Oh, maalog yung camera.
Whoa!
Ato ta dito sa ayaw
Uy.
Maalog yung camera.
talo. Sak na sa radyo. Sana na. Wala ka mo hatod mo dito kay Mili. Oh. Halika.
Ah, ayun. Yung kapatid ni Nana. Tignan mo naman, oh. Parang kay Beshi.
Huwag ka maingay.
Hala, mansyon.
Uy, pag yun oh, pag umangkin ko din oh.
Bahay ng pamangkin mo. Hello po.
Di.
Nay, ito yung bahay ng pamangkin mo to, Nay.
Di ba?
Pasok kami, ha?
Oh, Ang klase busak.
Yung T V na yan, mapapanood mo na yung mga vlog ko dyan.
Ah,
Iko-connect lang nila sa wifi. Makikita na dyan yung ano. Oh. Kana oh.
What?
Ayaw niyang maniwala.
I-connect ko na be.
Hindi, binala na namin siya ng smart T V.
Makikita na, makikita.
Is ito na yung T V.
Yeah.
Hindi ako sanay sa masikip eh.
Makikita.
San? Flat screen ito, Nay, ha? Social itong T V na to.
Wow,
Nay, ito, pwede itong ano, lumilipad tong T V. Huwag mo lang ihahagis, Nay, ha?
wow! Social lang.
Natin. Ang model niyan, pakita mo, si Coco Martin. Unbox natin para makita, oh.
Wow. Social.
Oh, oh, may T V na si Nanay, oh.
Wow, social. Di social.
Ito, kung pwede mong wag munang tanggalin, pero pwede din naman tanggalin din.
Ah.
Malaki yung screen mo, pwede mong bakbakin si Coco Martin.
Wow, smart, smart ko.
Tatanggalin muna natin, wag muna. Wag muna, no? Kasi bago pa eh.
Mm.
Para mas lami.
Mm, para, para nindot.
Kato, hindi na yata tinutornilyo. Ayan, may Netflix, may YouTube. Kukonek na lang nila sa wifi. Paano po yun? Dadalhin pa po ba yun doon sa bahay niya? Doon?
Diri, diri lang, diri lang, ayaw li, diri lang.
Eh, saan may pwesto to, Nay?
Oh, diri lang, diri lang li.
Ay, so, Nay, ganito. Lahat ng mga video nating dalawa noon, yung magkasama tayo, kung gusto mong balik-balikan, mapapanood mo na dyan.
Ay,
O, matanaw mo dira.
oo. Isog. Oh, na, tingnan mo.
Ayan, ikaw yan! Ayan, <laughs> pakita.
Hala, hala. Tara, tara, oh, ako, uy, sus, Ginoo, tara, bahay ko.
Nanawagan ka sa amo mo. O, di ba? Bu, bu
Oh, ayan na.
Opo, ako po yun.
Ayan na.
Ako po yun. Ba?
Na, tingnan mo. Oh. Ah.
Ayan, ayo, o, tinuturo niya yung sarili niya, di ba?
Ito, tingnan mo. Tingnan mo, alaga.
O, di ba?
Oh, tingnan, oh, nakita mo, tingin mo. To, to, gipapanood ko ni, ni, ni oh, ipapanood nila si Ranran, oh, oh, to.
Ah, pinanood sa'yo. Ah, then tingala ka pa. Then nung una ayaw niya maniwala na sabi ko, malalagay ka kako sa YouTube.
Na, Stevie, oh, to.
Sakto, two months ago po ako nandito. Uy, hindi po siya doon natutulog, ano? O yun, dito siya natutulog pala, mga master, dito sa bahay na ito, sa anak ng kanyang pamangkin, sa kanyang pamangkin mismo.
Di aman na,
Ayan, nag-ilaw na. So, ikaw, ikaw connect pa wifi. Android na rin yan, Nay.
ah,
So, ano, pwede ka na mag-games dyan, kung ganahan ka, mag-mahjong, ana.
ah. Oh, imagine dia.
Oo na, pwede.
Pastilan no, Ginoo. Pastilan. Nan, nan, Oh, sure ka?
<laughs> Nay. Nay ha, yung mga sinabi mo, naka-record yan, baka nakalimutan mo.
Mga kanino na bitaw, oh.
Pero paano niyo po nakita? Sinabi niya po sa inyo yung pangalan ko? Sinabi niya? Paano niya na? O, lumabas lang dyan. Nagawas lang dira.
Lumabas diyan.
Oh, nagawas dira.
Mm, bas.
Eh, nag-ilaw na. Paano ka? Nung naipalabas kita sa YouTube, daghan na nakaila sa'yo, dire.
Oh, oh, daghan na.
Oh, sumikat ka.
Sumikat yun. Kadyo.
<laughs> Ang galing naman. Ibig sabihin, daghan na nakaila sa ato, dire.
Sumikat yun kadyo. Oh, daghan na gyud nakailan nimo. Labi na ako, labi na akong igagaw, nakailan na dito.
Ah, apir. Oh, ay, pinsan mo, mga pinsan mo, kilala, nakasubscribe sa, anong pangalan niya?
Oh, dito oh.
Ay po kay Ma'am Mir na subscriber pala natin yung uh, pinsan ka ni Nanay Meli.
Oh, si Merna.
Hello po sa inyo dyan. At least nakaba nakabalik po. Tinupad po yung promise. Wow, ang galing naman.
Oh, si uh, si Merna.
Oh, may mga pamangkin ka din.
Kawayan. Oh, Kabalo. Alo?
Pangarap mong mag-artista, di ba, Nay? Ayun na, sa T V ka na.
Yun na nga eh. Nanan Steve ito.
Oh, ganda mo dun, oh.
Steve.
Ang ganda mo na dun, oh.
Oh, ang bahay ko.
Friend, dahil sa suporta din ninyo, panonood ninyo, kay Nanay yung ating uh, bigay sa kanya. Ito na, click natin, ha.
Oh.
Ngayon, kinunak nila sa internet.
Sito?
Nay, huwag kang aano, ha. Lalabas ka sa T V.
Lagi, ayun isa oh.
Hindi, nandyan lang yan, hindi yan lalabas. Ikaw yung nasa, nasa labas ka na, eh.
Oh, naala ko sa sulod. Paksi, paksita na.
<laughs> Tapos may Netflix pa. Hello.
Sa Argao.
<laughs> Ayan, oh, malakas siya, guys, oh. Maganda quality ng ano, ng T V, oh. Diyan.
May kadi ka man mahadlok. Sa?
Nay, ang tagal natin nagkikwentuhan, Nay. Di ba sabi ko sa'yo, eh, ganyan yung pinupuntahan ko. Nasa D I ka.
Oh, hindi ka hindi ka matatakot.
<laughs> Hindi na. Mas matakot tayo sa Ginoo, ha?
<laughs> Oh.
Kaysa sa...
Much praise the Lord.
No, at least na, praise the Lord.
Praise the Lord.
Yes.
Praise the Lord.
Sa Ginoo tanan ang, uh, ang ano, kumbaga nakat nakatulong man kami kana, gamay lang yan.
Oh, ang binigay ang binigay, ang binigay mo sa akin galing sa taas, binigay sa iyo.
Unsa man? Yes.
Kahit gamay, kahit maliit, okay lang.
Yes. Oo.
Masaya na ta kahit
At least.
Invest din tong mga taong tumutulong kay nanay.
maliit.
Ako, binigyan mo din kasi ako ng pagkakataon na makatulong, kaya kahit mapano, nagawa ko, nakagawa ako ng mabuti kasi meron ka ding ano doon, may kasalanan ka din doon. <laughs> Hindi, may dahilan ka din doon. Kumbaga, na, na, parehas tayo, nakagawa kita ng mabuti. Nakag, dahil din sa'yo, nakagawa din ako nito, ng ganyang bagay. At syempre, dahil sa mga sumusuporta, at saka nagpapasalamat din ako sa aking mga kasama ngayon.
Mag kasi
Cebu Ghost Hunter, suportahan niyo po guys. Yan, si L G.
Hunter L G?
Mga inistorbo ko lang sa trabaho nila, nila yan, oo.
mga artista, mga ah
Tsaka ako yung nag-adjust sa oras, hindi sila. Dahil pag may kakolab ako, ako talaga nag-a-adjust sa oras, hindi ako pabida.
oh
Okay, so <laughs> ito, kasama din natin to.
ah
Sino to?
Cameraman, Jetro.
<laughs> Sino to? Wala bang nagpaparamdam dyan sa bahay mo ngayon? Kasi kasama natin tong ano eh, taga Cebu.
ano
Aalamin niya kung may...
aswang?
Ay, hindi.
Ano to, on the spot?
Oh, meron kaming dalang lana.
Oo.
Unsa
Ngayon, pag nagbukal, pag kumulo yung lana, ibig sabihin na hindi ka totoong tao, aswang ka, okay lang sa'yo.
Uy, mayroon kami dati.
May, yung parang lana.
Mayroon kami dati yun sa bu oh, sa buhay pa ng papa ko. Sa buhay pa.
Ah, may pangontra ka.
Merong lana, binili ni Papa doon sa Cordoba. Bumili si Papa ng langis. Ganyan, oh, langis.
Yun.
Tapos nilagay ni Papa sa may pintuan. Po sabi pa sa nagbinta sa langis, pare, itong langis, makikita mo aswang ito. Then ingon si Papa, oh, ana, basta makikita mo sa lana. Ngayon, din may pumupunta dito. Tapos sabi, Manong, mag-inom akong tubig. Then si Papa, oh, halika, tuloy dito. Hindi tumutuloy.
Ay.
Dito lang, oh.
Mm.
Dili siya tumutuloy.
Ah, ibig sabihin sa madalit sabi mga master, sa, sa madalit sabi, parang ano, parang nag-imbita kayo ng aswang nang hindi nyo alam.
Hindi siya tumutuloy. Hindi. Oh, di, di kaibigan ni Papa. Kasi nagtrabaho dito. Tapos, Pinaakyat ni Papa, ayaw umakyat. Tapos sabi ng mama ko, tingnan mo yung kuan kuno langis, binili nato sa Cordoba. Ah, pagtingin namo kay ang lana ning ana oh. Ang langis, ning ana ang langis oh.
Nagbubulak, bu- bubulwak.
Mm.
Atong bahay ni nanay, muntik na raw akyatin ng aswang nitong nakaraan. Buti na lang, nasa labas pa lang, kumulo na raw yung oil.
Kumulo na, diyan oh.
No?
Mm. Kay kana din ha, oh, kana diha may langis.
Buhay pa yung tatay mo noon, time na na yun.
Doon may langis.
Ah, iba, may mga, gano'ng karami langis, Nay?
Ubos sa kalahati ang langis.
Ah, nagda-dry siya? Nagda-dry? Na, na, nahuhu, nauubos yung langis, ganon?
Yung yung langis pag matagal maubos, matuyo, matuyo na.
Yun nga. Oh.
Tutuyo naman talaga ang langis.
Yung binigay, binigay din sa akin, wala namang ginagawa doon. Bakit na, naubos din?
Maubos, maubos, oy, amo.
Nauubos, di ba?
Oh, mauubos, oy, tutuyo talaga ang langis.
Kasi pag gano'n, mas maraming ano, entity o maraming sa paligid, mabilis mahu, ma, mahibas ang ano.
Dito. Langis.
Lang. Kita ka na ba ng lumilipad na ano, naniniwala kang lilipad yan?
Palang laruan ng bata eh.
Ay, hinahamon ako.
<laughs>
Parang ano, laruan ng...
Pa palang lalaruan ng bata.
Aba, baka ngayon ka lang makakakita sa buong buhay mo ng isang lilipad na bagay na pwede kang makita yung sarili mo dito sa screen.
Ngayon, totoo. Makita, makita ko.
Oh, makikita mo rito yung sarili mo sa screen habang lumilipad yan.
Oh, man.
Oh!
<laughs> Maniwala naman ako sa'yo.
<laughs> Ay, huwag mo akong hamunin, Nay. Pag to lumipad, bibigay mo sa akin yung T V, babalik mo.
Bakit? Ah, ang wala na ako sa'yo.
Hindi, joke lang, Nay.
Ah, wala na ko yun.
Pag binigay ko, hindi ko, hindi ko kailanman binabawi.
Tama. Bakit?
Yung tiwala lang ang hindi. Charis.
Uy, bakit hindi pa lumilipad?
Ay, hintay lang, hulat lang, Nay. Di, kita ba yung reaction niya? Dito sana, kahit sa talikod ko ba?
<laughs>
Ana, yung nakatalikod ako, yan. Ayaw niya maniwala, ha? Sige. So, na ilang, ilang taong ka na ngayon?
Li- Seven, seven five na ko, uy.
Sa loob na, sa loob ng seventy-five, hindi ka pa nakakakita ng ganyang bagay na lumilipad.
Wala. Wala pa yun.
Okay, tignan niyo, watch the reaction ni nanay. Watch me, nay. Watch me, nanay.
Oh, lilipad, bebe, lilipad, bebe.
Oo.
Titingnan ko, lilipad.
Titignan mo kung lilipad.
Oh, totoo bang lilipad?
Sige. Paano ba to, Nay? Yan na.
Oh. Parang are, parang aeroplano.
Ngayon, naniniwala ka na, di, naniniwala ka na ngayon, nalilipad yan.
Oh, basta lilipad.
Basta lilipad.
Oh, maniwala na yun.
Maniniwala ka din makikita mo yung sarili mo dito. Sa video, sa cellphone, makikita mo din.
Oh, makikita ko.
Oh, sige, sige, sige. Wait lang.
Makikita ko dyan.
Tignan mo yung reaction ni nanay, ha.
Basta lilipad.
Tutok mo yung, yung mukha kay nanay.
Ha?
Para may reaction siya.
Tutok mo yung mukha.
Ayan.
Hmm, sus,
Okay na, ya. Sige, tignan mo dyan, ha.
Dito ako, dito.
Uh, ayan.
Dayon, wa, bakit hindi pa hindi pa lilipad?
Hindi pa lumilipad. Ang tagal, guys. Nabitin na ba kayo?
Hindi pa lilipad, no?
Nabitin ka ba? Wala na.
Oh, ba bakit wala pang ilaw?
<laughs> Nay, hindi yan lumilipad. Ano yan, Nay? Uh, gumagapang lang siya.
Ha?
Pakita mo. Yung drone. Gumagapang lang.
Gumagapang lang na, gumagapang lang na siya?
Oo. Oh, gumagapang lang yan, Nay.
Kadi ay.
Pero pagka sinabi kong lilipad siya, maniniwala ka?
Oh, maniwala talaga ko.
Okay, so ito na.
Pag, ay, to say is to believe. Ha?
Ay, ano ba?
<laughs>
Oo, nag-usa ka diyan, Nay.
To say is to believe.
Naglut. Oy, Nay, tignan mo.
Kita ko. Wow! Ay, parang aeroplano. Sosyal.
Oh.
Oh, tinuura.
Ayun na.
Oh, wala. Oh.
Oh, tignan mo, Nay, ah.
Hala.
Oh. Tignan mo, Nay. Ayan, pakita mo sa kanya yung reaction. Nay, sino ba yon? Sino yan?
Ay, ako yan.
Ikaw ba yan?
Oh, ako yan.
Oy, kaway ka.
Unya.
Kaway.
Oh, ako yan, oh.
Oh, oh, kumakaway.
Oh, tingnan mo.
Gumagalaw yung kamay mo.
Oh, ako yan.
Ay, ikaw yan?
Oh, ako yan, oy. Tingnan mo.
Parang hindi naman ikaw.
Tum tum Hindi, hindi, oy.
Parang kamukha mo lang, Nay.
Ako yan, oy. Ako yan.
O, yan, Nay. O, yan.
Wala ko, wala, napatungod.
Ay!
Nagpaikot pa gid siya, oh. Kuan pa gid siya, paikot pa gid siya, oh. Tingin mo, oh.
Oo, Nay. Ayan na.
Hala, oy, ang ganda.
Oh, oh.
Ang ganda naman yan.
Ayan na, oh. Ayan na. Sige, go.
Hmm, tingnan mo, lumilipad, oh.
Oh.
Ang, ang ganda niya.
Lalapit pa sa'yo yan, Nay, oh.
Ang, ang, ang ganda naman, oh.
Oh, kaway ka.
Ang ganda naman niya, oh.
Oh, di ba?
Ay, oo. Parang, parang laruan. Parang laruan na, oy. Parang laruan ng bata.
Oh, tingnan mo, Nay. Tingnan mo, tingnan mo.
Oh, tanawa, tingnan mo niya.
Ayan, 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 tingnan mo, Nay. Oh, ayan.
Parang, parang, para pong laruan, di ba?
Ayan, Nay, tingnan mo nga. Oh, go. Oh.
Wow, sosyal. Hala, sosyal. Hala, sosyal. Sosyal ba? Hala, kanindot.
Wala na, Nay. Hindi na yung babalik, Nay.
Di na ito babalik?
Hindi na.
Niya, mahulog siya.
Okay lang, Nay. Marami pa naman tayong bibi, pambibili nun. Uh, manglilimos pa tayo sa Quiapo. Tapos para bili tayo.
Oh, kang kang. Ha, ganda. Parang, parang laruan.
Ayan yung bahay mo, Nay. Makikita natin sa drone.
Ha?
Hala, Nay, may ano.
Ha?
Sa kusi, sa ano, sa bahay mo.
Saan?
Sa, sa kurtina. Hindi, hindi ko lang, hindi mo lang nakikita pero nakikita ko, Nay.
May tao? May tao sa bahay.
Oo, ayan oh. It's a prank. Joke lang. Joke lang, Nay. Biro lang. Malungkot. Bakit nasad na siya? Nasad na ang bibi na? Balik kay, ilan po kayong magkakapatid? Yung kapatid po niya, nanay niyo po yun.
Oh, tama. Nanay niya.
Yung, oo, nag-usa ka diyan. Nagluto ka, be.